Yan nga po mga sir ang tanong ng isa sa ating mga viewers and subscribers na bibigyan po natin ng pansin sa video na ito. Sa video nga po na ito ay pag-uusapan natin at uh, i-share ko po sa inyo kung paano ba ako nagpipresyo ng labor cost pagdating sa tile works. Ano-ano ba ang mga basehan o dapat i-consider pagdating sa pagpipresyo, at sa atin naman pong mga nagpapagawa, uh, bali mahalaga rin po ito para malaman po natin o kaya para magka-ideya po kayo kung mataas ba o mababa ang ibibigay sa inyong presyo ng labor cost nito. Unang-una po mga sir na iniiwasan ko kapag may kumukuha sa akin para magpagawa o magpa-tiles ay yung pakikipag-usap o pakikipag-deal sa pamamagitan ng chat o sa pamamagitan ng tawag. Naging lesson learned na po kasi sa akin yung uh, nakipag-deal tayo through chat. At ang binigay lang po sa atin na detalye ay yung mismong floor area or yung sukat lang po ng uh, floor area kung saan po yung itatiles natin. So ito po mga sir, bali napakahalaga po talaga na kailangan actual po tayong mag-estimate or magbibigay ng presyo. Kumbaga mag sa site visit po tayo, pupuntahan po natin yung site para makita po natin actual or ma-estimate po natin ng tama. Kasi dito po mga sir, nagkakadiferensya po dito, lalong-lalo na sa pagbibigay ng estimate. Kasi minsan po hindi po natin alam na, kumbaga alam lang natin yung sukat pero hindi po natin alam yung tunay na kalagayan or yung status ng uh, subfloor o yung flooring na uh, itatiles natin. Na tulad nga po nung na-experience natin, umabot po ng halos three inches yung kapal ng dry pack na uh, kinailangan natin gamitin. So ibig sabihin po, kapag uh, makapal yung dry pack na gamitin natin, mas maraming uh, semento, mas maraming buhangin, kumbaga mas matagal gawin. Ano po? So yun po yung isa sa kailangan po talaga ay actual po tayo mag-estimate para mabigyan po natin ng tamang presyo, uh, lalo-lalo na po sa labor cost. Dahil syempre kapag ka matagal pong gawin, ibig sabihin mas uh, mahaba or mas uh, mataas yung kailangan nating uh, labor cost. At ang isa pa nga po sa kinukonsider natin pagdating sa pagpipresyo ay yung uri ng tiles or yung size ng tiles na gagamitin natin. Ang size po mga sir o yung uri ng tiles na gagamitin natin ay may epekto din po or may impact din po sa pagpipresyo natin. Ang pinaka-standard po natin na pinagbabasehan ng ating labor cost per square meter ay yung mga sixty by sixty na tiles. So kapag ka po yung mas malaliit sa sixty by sixty, dito po tumataas din po yung ating labor cost dahil mas matagal pong ikabit yung malaliit na tiles kumpara dito sa mga sixty by sixty. Ano po, so ano po ba yung mga sinasabi natin na malaliit na tiles? Nandyan po yung mga forty by forty, thirty by thirty, uh, twenty by twenty, ano po. So yan po yung talagang uh, kumbaga uh, maraming oras na ubusin. Kumbaga konti lang po yung magiging accomplishment natin araw-araw. Ano po, kumpara po dito sa mga sixty by sixty. So ngayon naman po, minsan uh, nagtatanong, may nagtanong din po sa atin tungkol sa mga sixty by one twenty. So ano ba daw kung uh, kumbaga dahil nga po mas malalaki yung mga tiles na yon, kung mas mas mababa raw po ba yung mga labor cost natin dyan. So dito naman po mga sir, hindi po natin ito pwedeng uh, sabihin na mas mababa sa ating normal or uh, sa mid-range ng ating uh, pagpresyo ng labor cost, dahil yung ating po mga sixty by one twenty ay mga large format tiles yan na hindi po kayang ikabit ng isang tile setter lang. So palagi po siyang may katulong or may katuwang. Ano po? So ibig sabihin po, uh, nandyan pa rin po tayo sa medyo uh, mas mataas na labor cost ang kakailanganan natin dahil yun nga po, may uh, palaging may katuwang yung ating tile setter. Ano, so kumpara po dun sa mga sixty by sixty o yung mga uh, malaliit na tiles, kumbaga kahit yung tile setter lang, uh, pwede po itong magawa or pwede pong uh, mailatag yung mga ganitong uri ng tiles. Isa pa po sa kailangan nating tingnan pagdating sa pagpipresyo ng labor cost ay kung ito pong ating uh, mga uh, yung mga siroho po ng ating mga tiles. Dahil kumbaga po yung uh, sinasabi natin dito ay kung yung floor area po ba ay uh, kumbaga para masabi natin open space siya, ma malawak yung area, kumbaga konti lang po yung cutting. So ganun po yung mga dapat nating tingnan. Ano po, dahil isa rin po yun sa makakaapekto sa tagal or sa bilis nating matatapos yung ganitong uh, trabaho. At ang isa pa po dito na hindi natin minsan napa, nabibigyan ng pansin ay kung kapag ka yung itatiles po natin ay dalawang palapag or tatlong palapag na bahay. Ano po, ibig sabihin po kasi nito ay kumbaga iaakyat pa po natin yung mga uh, materyales. Ibig sabihin po kapag iaakyat po natin yung materyales, uh, kailangan, kailangan pa po natin dito ng dagdag sa labor cost natin dahil syempre itataas po natin lahat yung mga materyales, yung buhangin, semento, tile adhesive, yung tiles. Ano po, so isa pa po dyan sa talagang mas makapagpatagal, lalo-lalo na po kapag ka yung mga yung kapal po ng uh, dry pack na kailangan na natin ay talagang kumbaga makakapal siya, wala siya dun sa ating standard. Ano po, yung so yung sinasabi po natin dito na standard is yung yun nga po na kailangan at least uh, dapat nasa two inches lang yung abang ng pagtatilesan natin. Ano po, doon sa pinto. Ano, so kailangan doon sa subfloor at yung pagitan ng kumbaga po yung pagitan ng ilalim ng pinto at yung subfloor po natin ay kailangan two inches lang. Ano po, so ganun po yung standard natin. So ibig sabihin kapag ka mas makapal po doon, talagang mas maraming kailangan iakyat na materyales, ibig sabihin po kailangan mas mataas din po yung ating labor cost doon. So yung labor cost po na pinagbabasehan natin dito So halimbawa po sa second floor, kapag uh, meron po tayong third floor, mas mataas pa po yung presyo natin dyan kumpara doon sa second floor. Ano po? So ganun po yung uh, pinag, uh, kumbaga tinitingnan natin na uh, mga kailangan natin i-consider dito sa pagbibigay ng presyo. At uh, so bali, magkano naman po ba yung uh, sinasabi nating standard na uh, labor cost natin sa ating uh, mga tile works? Ano? So dito po mga sir sa Naga City, sa Bicol, kung saan nandito po tayo nakabase at uh, dito po talaga yung mga karamihan na trabaho natin. So dito po mga sir, naglalaro po yung per square meter ng uh, mga tile works dito sa uh, two hundred fifty hanggang three hundred fifty per square meter. Ano, so ito po mga sir, two hundred fifty, ito po yung pinaka minimum na kumbaga ito po yung kapag uh, tiningnan natin sixty by sixty yung gagamitin. Tapos uh, bali pwede ka magseroho sa isang side lang or sa sabihin na po natin kabilaan, pero hindi po siya hindi po siya yung maraming mga angle or maraming mga eskwala na kailangan pagtabasan natin. Uh, wala po siya yung mga uh, sabihin na po natin yung tiles natin ay mayroon pang mga bar counter or sa mga kusina na kailangan pa po natin ng mas maraming tabas, mas mga madedetalyado tabas. So dun po pwede po natin kunin yun ng two hundred fifty per square meter. So bali hindi po natin siya pwedeng kunin ng two hundred fifty per square meter kapag ka makapal po yung dry pack na kailanganin natin. Ano po, so kailangan po itaas pa po natin yan dahil ayaw naman po natin ng uh, kumbaga ayaw nating malugi at ayaw din po nating makompromiso yung quality ng ating tile works.